Isang magandang balita sa inyo mga ka-agri. Medyo tumataas na yung kalamansi natin ngayon. Kaya tayo, hinahabol na rin natin yung kalamansi natin na matapat din sa mahal. Kaya ito na, bumili na tayo ng abono at last na triple 14. Apat na sako yung binili natin para ma-boost itong ating kalamansi. Mabilis lumaki yung bunga at makahabol tayo sa presyo kasi hindi natin alam kung biglang bababa yan. Mainam na yung hinahabol natin yung paglaki ng kalamansi at na makahabol din tayo sa presyo mga ka-agri. Pero yung pagtaas po ng kalamansi ay hindi po ganun kabilis. Kumbaga, bawat araw tumataas po siya ng 100, minsan namamatag ng konti tapos aangat uli. Maganda dyan, hindi na po siya bumababa, maangat, dire-diretso. At kaya napakasarap na niya na makapagpapitas tayo sa mahal na presyo. Kaya tayo, minamadali natin. Medyo na-delay na nga ako ng konti kasi nung mga nakaraang araw lang, nagpapitas tayo tapos bigla tayo napunta ng Bataan. At na nag-farm visit tayo dyan na sa ating kliyente na si Sir Edler Garcia na taga Bataan. At dinalaw nga natin kalamansi niya. Siyempre, medyo dalawang araw din tayo na hindi na-delay tayo sa pag-aabono. Dahil sana kung hindi tayo nakarating ng Bataan, hindi tayo nagpunta, nakapag-abono na tayo. Kaya ngayon lang tayo nakapag-abono. Hindi naman syempre, medyo pagod rin yung biyahe. Kaya pahinga muna tayo nung pagdating natin ng isang araw. Kaya ngayon pa lang ulit tayo makakapag-abono para sa pagpapalaki ng bunga. Kaya itong sa akin na to, may mga konting grass cutter rin pa. Pero unahin ko na muna yung abono. Pag-ari ko mag-abono, tsaka na lang ako mag-grass cutter. Ingatan ko na lang para hindi mahawi ng grass cutter yung abono. At minamadali na nga rin natin itong ating kalamansi na makapag-abono, makapagkarga tayo ng abono, tumalab, mabilis lumaki yung bunga. At foliar, mga kaagri, i-spray na rin tayo dyan ng foliar kapag tayo nag-spray ng insecticide sa mga susunod na araw. Alanganin pa kasi kaagri itong kalamansi natin. No? Tres pa lang yung laki. Yung pinakamalaki niya, tres pa lang. Yung mga naiwan nung pinapitas natin ito, pinahalawan nga natin ito, o yung pinakuha natin yung mga malalaki na pailan-ilan, naka 10 bags nga tayo halos. Kulang na lang yan ng 8 kilo, 10 bags na. Kaya yan, ibubus na natin to para tayo makakuha ng magandang-gandang ani at presyo sa kalamansi. Sana hindi na bumaba, maabutan natin yung unang pitas natin ng cycle. Yan na nga. Ito pagka nasa bugang ko ito ng abono ngayon, nagpapaagos na ako doon.
Siguro mga 20 days pwede na to after ko masabugan ng abono to. Siyempre, ang technique dito para mabilis tumalab yung abono, palagi kang magpatubig na magpatubig para tumalab ng tumalab yung abono mo. Mabilis tumalab, mabilis ma-absorb ng ugat at papunta rito sa mga sanga, papunta naman sa bunga, mga ka-agri. Tsaka syempre meron tayong direct na fertilizer na i-spray dyan para direct agad sa bunga na kainin niya itong foliar na i-spray natin. Pagkalipas lang ng mga ilang araw, kapag ka tayo ay nag-spray na insecticide, sasabay na natin yung mga foliar na pampalaki ng bunga, mga ka-agri. Dito, yun, gagawan ko din ng video yan kapag ka tayo ay nag-spray ng foliar. Kung ano yung foliar ko i-spray, share ko sa inyo yan. At para, syempre, yung mga baguhan sa kalamansi, maano din naman nila na ito ay ginagamit ko talaga yung mga foliar na yan, effective naman. Dito sa aking 430 puno na pinabunga dito sa kalamansi ko, siguro 4 na sako na lang muna yung ilalagay natin na abono. Kasi kung masyadong madami, baka tumagal yung talab ng abono, hindi rin tayo makapagpapapitas agad. Kasi magpapatse kung katalaban pa, magpapapitas na tayo. Babawian na lang natin siya sa pag-spray ng foliar. Siguro yung dati kong ginagamit na dosage ng foliar, gagawin kong doble yan para mabilis yung pag-boost at paglaki ng kalamansi.